Saksi sa Dobol B!
Nasa linya natin, Surigao del Sur First District Representative, siya rin ang chairman, Weng, ng House Committee on Public Works and Highways, si Representative Romeo Momo.
Mhm. Mm.
Congressman Momo, magandang umaga. Si Joel, si Weng po ito.
Good morning po.
Good morning, Joel. Good morning, Weng.
Oh.
Magandang umaga sa ating lahat at sa mga tagapakinig,
Welcome. Welcome po kayo sa programa. Salamat po sa pagtanggap sa aming imbitasyon. Ito lang, Congressman, kasi lusot na po sa House Committee on Appropriations yung panukalang pambansang pondo para ho sa 2026. Kulang-kulang, Weng, 6.8 trillion. Ano, ha? Ini-realign, inilipat po sa iba't ibang ahensya yung 255 billion pesos.
Sa DPWH.
Oo, na flood control projects ng DPWH.
Mhm.
Hindi naman yung kabuang budget ng DPWH, kundi 255 billion eh mga flood control.
Correct. Mm. Mm.
Ewan ko, ano initial reaction po ng ni Congressman Momo dito considering na kayo po ang chairperson ng Public Works Committee?
Well, yes, totoo yan, Joel. Actually, ang unang initial na NEP or National Expenditure Program ng DPWH is 881, no? Binawasan ito ng 255 billion dahil ito ay mga flood control. Hindi lang flood control, kundi yung mga other projects na sa tingin namin hindi na kailangan, mga duplication, mga phase 1, phase 2, phase 3 na hindi naman ma-implement kung hindi ma-implement ng phase 1. At ang total na naiwan sa kanila 625 billion na lang for their core programs ng Department of Public Works and Highways. Sa aming
Komite.
Congressman?
Hello, Kong.
Naputol? Naputol ang kanyang linya. Redial natin, oo.
Patawagan natin ulit. Ang tatanong ko sana,
so, sa tingin ko, ang flood
Ayun.
ayan, yan. Apo.
control
Kong, naputol kayo.
po ay kailangan din natin.
Naputol kayo, Kong. Hindi nyo na po ipinagtanggol yung pananatili po nitong 255 billion pesos na flood control projects ng DPWH.
Yes, hindi na, Joel, dahil ang 2024 at saka 2025, mayroon pa rin mga ongoing flood control naman ang mga implementing office ng DPWH, ang region at saka ang district, mayroon pang ongoing at ang iba nga not yet started pa, no? Yung mga calendar year 2024 and 2025. So, sa tingin ko, tama naman siguro na dahil hindi rin siguro ito nila ma-implement, i-realign din natin muna sa ibang mga mas may kailangan ng mga ahensya ng gobyerno.
Pero hindi daw ba masasakripisyo, Congressman, yung kailangan naman ng flood control projects o kaya naman halimbawa multi-year ang kailangang pagpupondo, mahihinto naman yung iba kung walang pondo for next year.
Kasi sinasabi ni Weng, eh, sa kabila ng katotohanan na kinulimbat yung karamihan po nitong pondo sa flood control, eh, binabaha pa rin tayo, Congressman.
Mm. Oo, so kailangan natin ng proyekto, Congressman.
Totoo talaga yan, Weng. Totoo yan, Joel. Actually, kailangan talaga natin ang flood control. Ang lagi ko nang tinatanong nga sa sarili nung nagpa-privilege speech ako, what's wrong with flood control?
Mm.
Ang flood control lang ay mali. Kung mali ang implementation, mayroong mga anomalya, halimbawa ghost project, substandard projects, yun ang masama sa flood control.
Mm.
Pero kailangan natin ang flood control. Dahil lagi tayong binabaha, tayo'y laging may bagyo, 20 to 25 typhoons a year tayo. So kailangan talaga natin ang flood control. Kaya lang, sa tingin ko ngayon, tama naman siguro na huwag mo nang ilagay dahil kahit maganda pa ang intensyon ng flood control natin ito ngayon, ang interpretation ng mga tao sa mata ng mga tao, corruption po.
Mhm.
So, <laughs> medyo iwasan na lang muna siguro natin at may ongoing pa naman ng mga project na ginagawa ngayon, 2024 at 2025.
Kumbaga ay maglinis muna tayo ng lahat ng mga bulok na proyekto ng flood control sa ilalim ng DPWH para bang magkakaroon tayo ng clean up muna. Tapos saka tayo ulit magpondo kapag nakita natin kung itinatama na ba, parang back job ng mga kontratista, yung mga ghost project at dispalinghado na proyekto, saka tayo ulit maglarga ng pondo. Ganun po ba yon?
Tama yan, tama, Weng. Marami naman tayong ongoing project ang titingnan natin at yan ang tutukan natin na kailangan maimplementa ng tama, nasa standard, nasa plano, at kung matapos natin ito, sa sunod na mga susunod sa budget year sa 2027, kailangan punduhan na natin science-based na yung ating mga flood control. Mayroong master plan, may feasibility study, lahat ng ating river basin at ang ating principal rivers.
Okay, ito lang, Cong, I'm sure nasusubaybayan niyo po yung pagdinig po ng Senate Blue Ribbon Committee doon po sa issue po nitong flood control na ito.
Mhm.
No? At nabanggit ng mga Discaya doon, Weng, magmula nang nagsimula silang mangontrata sa gobyerno, ang sinasabi nila, during the time of PNoy, nasa 10% ang tara, di ba?
Mm. Mm. Yes. Tapos lumaki na lang.
Tapos dumating si Digong, naging 12 to 15%.
Mm. Yes.
Tapos all-time high ngayon, no, panahon ni Marcos, 20 to 25 hanggang 30%, no?
Ngayon, 20 to 25. Yes, oo.
Ang tarahan, no? Nagsagawa ho kami ng background check po sa inyo pong karera. Kayo po ay naging undersecretary pala ng DPWH during the time of Babe Singson.
DPWH. Mhm.
Na sinasabing ang impression, Weng, eh, the cleanest DPWH.
Oo. <laughs> Totoo yan, oo.
<laughs> Oo, ewan ko, would you confirm meron bang tarahan na 10% during the time of Secretary Singson and your time as Undersecretary ng DPWH, Congressman?
Well, during our time talaga with Secretary Singson, Joel. Talagang binago lahat-lahat ni Secretary Singson ang palisiya sa implementation ng project. Una, kailangan open bidding.
Mhm.
Okay.
So open bidding talaga yan at talagang bidding talaga ng husto, no?
Hindi yung biding-bidingan.
Pangalawa, <laughs> hindi lang bidding-biddingan.
Mm.
Pangalawa, mayroon kaming sinusunod yung 5 R's. Right project, right cost, right on time, right people to manage the project.
Mhm. Mhm.
Lahat yun, mayroon kaming ganun. Then in selection of people to manage the project at selection ng mga district engineer, regional director, kailangan no, dumaan sa examination muna at mga maraming parameters ang sinusundan bago sila ma-appoint.
Mhm.
Selection of people kasi ang isang importante din. Pangalawa, lagi hong nag-i-inspection talaga ang kami at saka si Secretary Singson, halos weekly nasa field at tinitingnan. At saka yung tinatawag nilang detailed unit price analysis, rini-review talaga ng central office yun.
Hmm.
Mm.
So,
Kasi yon ang basis ng paggawa ng mga program of work.
may limit na po ba noon sa inyong panahon sa DPWH kung magkano yung proyekto sa District Engineer's Office, sa regional offices, at saka sa central office? Kasi sa ngayon doon tayo nagkakaroon ng problema eh. 150 million, district engineer lang, sila lang ang hawak ng proyekto. Hindi na po umaakyat sa taas.
Yes, actually, yes, may limit din kami dati.
Mm.
If I remember it right, nasa 100 at saka 50.
Mm.
Kung ang isang district engineering office ay maganda ang performance na implement ang hustong project, kasi meron kaming design audit at saka implementation audit.
Mm.
So kung maganda yung result sa kanilang audit, dinagdagan namin, ginawa namin 100. Pero kung mahina ang implementation ng isang district engineering office, 50 lang yon, 50 million lang.
Mm.
Mm. Pero yung monitoring ang mahalaga din, Joel. Sabi niyo kanina, panay din ang inspection ninyo. Ibig sabihin, pag nag-report po ba yung District Engineer's Office ng o kompleto na ito, o kaya tapos na yung phase 1, bumababa po ba yung regional at central office doon sa proyekto para sabihin, oo nga, tapos nga? Kaya hindi nakakalusot ang ghost project?
Ang kagandahan nung panahon ni Secretary Singson Wing, dahil ng panahon namin, mayroon ng BQS, BRS. Ito yung
Ano po yun?
galing ng central office, yung BQS, yung Bureau of Quality Management, at saka Bureau of Research and Standard, may grupo silang binuo na mag-i-inspection ng ongoing projects at saka completed
Mm-mm. Mm-hmm.
Mm.
projects all throughout the country yon.
Ayun. Mm-hmm.
Maliban dyan, Joel Wing, ang ginawa ni Secretary namin, ni Secretary Singson, ay kumuha kami ng third party, private ho sila, na nag-check din
Mm-mm.
Ayun, dapat may ganun pala, no?
sa mga ginagawa ng chicken ng DPWH.
Ba't nawala po yun after Pinoy? Ba't nawala yun after Pinoy?
Inabolish po yata nila, tinanggal nila yon nang wala na kami po.
Bakit?
Opo.
Mm.
Eh, third party, walang ano yun, walang bias yun, di ba, Weng?
Oo. Oh, dapat, oo.
Oh, dapat ganun eh.
Oo.
So, tinanggal pala nila yun.
Irerekomenda niyo na ba na ibalik ulit yun ngayon, Undersecretary Vince?
Yes, at this moment in time, tama.
Mhm.
Dapat ibalik po.
Okay.
Okay.
Ito lang, doon sa tono ng pagtatanong ni Senator Bam Aquino, Weng, kahapon, mukhang sinasabi niya eh bloated yung DPWH budget, no, by at least 35%.
Mm. Mhm, mhm.
At sinasabi niya baka pag nirepaso nila come October, ito pong DPWH budget, eh baka lalo pa hong ibaba yan. Kasi nga nakikita nila doon sa mga natuklasan nila doon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, eh binobloat para ho magkaroon po ng tarahan, ano.
Mm. Espasyo, para sa tarahan, oo.
So, what do you think? Bloated nga ba by 35% yung budget ng DPWH at maaaring ganun ang gawin ng Senado, expecting the same output na nakalagay po doon sa NEP ng DPWH, Congressman?
Sa NEP.
If you mean bloated ang kanilang, ibig sabihin malaki yung kanilang budget ngayon, I think po ito ang isa sa pinakamaliit na budget, 600 na lang po.
Opo. Mhm.
Nung nakaraang mga years kasi, nung 2025, it's more than a trillion. Yung nung nakaraang 2024, it's 900. Actually ho, sa buong yung sa mga developed countries, kailangan ho at least 5% of our GDP ho sana ang para sa construction natin. So dapat ho sana ang Department of Public Works and Highways, ang budget nila will be in the minimum of not less than 5% of our projected GDP. Kasi ho, kahit ang China, ang India, ang lahat ng mga developed countries, hindi sila bumaba sa 5% na GDP. Sa 600 po, siguro nasa 3 to 4% of the GDP na lang tayo. Mababa ho talaga yan.
Mhm. Mhm. So,
Ang mahirap lang ho, kung kahit anong liit or anong laki ang ilagay natin doon sa budget ng DPWH, kung hindi ho maganda ang implementation, yun talaga ang masama. Pero kung
pero sa tingin ninyo, hindi na dapat bawasan pa? Masyado na masikip yung fiscal space nila kung babawasan pa.
sa tingin, kung bawasan pa ho yan, marami ho ang kanilang mga core project, yung kanilang mandate talaga, national highways, construction of roads, bridges, widening of roads, diversion roads, improvement ng mga existing roads, ay mabawasan ho at hindi nila ma-implement yon.
Mhm.
And besides, ang Department of Public Works and Highways ay 3 times multiplier po sa ating ekonomiya.
Alright.
So dapat po sana lakihan natin ang budget. Kaya nga sa ibang mga developed countries, at least 5% of their GDP.
Okay.
Okay.
Kong, salamat ha.
Ay, isa na lang, kayo po ay isa doon sa co-chair ng TRICOM o yung Infra Committee ng Kamara, pero sabi ng Speaker, mas magandang itigil niyo na investigasyon niyo, ipasa na lang daw po sa Independent Commission for Infrastructure ang investigasyon.
Ah, sige.
Pabor po kayo doon?
Yes, Wing, actually ako yung isang nag-advocate ng mungkahi na itigil na natin kasi marami hong trabaho kami sa Congress ngayon, lalo na ako sa komitiba ko ng Department of Public Works and Highways, nasa 400 na yung House bills na nasa akin. At maliban dyan, nakafocus ho kami doon sa pagtapos nitong ating budget for 2026, no? And then there is already an ICI, no? Madudubli na ho ang ating trabaho. So kahapon, we decided na i-turn over na namin ho yung aming mga findings sa ICI and let ICI do their job.
Oo, tsaka sabi din ni Speaker, eh, hindi naman daw po naniniwala ang tao doon sa investigasyon ninyo, Congressman. <laughs> Eh, di ba?
Oo.
<laughs> Oh.
Pati si Congressman natatawa eh.
Well, dahil marami <laughs> ho din pangalan kasing nai-involve.
Oo.
So I think it's not proper venue for us to investigate those things, no?
Correct.
So dapat lagay na natin sa independent body po.
Okay.
Okay, sige.
Kong, salamat. Mag-ingat ka.
Sir, thank you. Magandang umaga po.
Thank you, ha. Morning.
Maraming salamat, Well and Wing, sa oras. Thank you so much.
Good morning po.
Si Congressman Romeo Momo, ang Chairperson, House Committee on Public Works and Highways.
Saksi sa
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.